Ito nga po pala guys, ang ating papayang may kalabasa. Ayan. Luto po tayo. Tipid meal. Luya lang po. Ayos na. Yan lang. Ganun po lang po kasimple ang ating tutorial. Tips sa pagluluto. Ayan. Meron po siya papaya. Bulan lang po ang tawag dyan. Ay, wala po siya natin siya ng sibuyas. Ayan po yung ilalahok po natin dyan.
过去一半容 颜 却已改变，脑海不停浮现，其实都已经被你 看穿，不停 挣扎我们渐变得疲惫不是当黑暗来 临时候，我们又一起 变得勇敢。
Yung sapsap po ba tawag doon yung sa amin po kasi ang tawag eh, daing, ganun. Ayan. Yung dinadaing na isda eh. Ibabaw po natin siya para hindi mo pasayang. Yun po ang ating pinakasahog, guys. Sa ating lutuin. At ngayon po ay mag ano tayo ng luya. Magagaya po tayo ng luya.
我 想要参加 这个安静的无 聊房间Let's come tonight.
At sibuyas lang po pala yung nandito. Pwede na pala. Sibuyas. Tapos magic sarap lang. Ayos na. O yan na. Konti sabaw lang naman po ang kailangan natin.
Yeah，可是我 害怕这悲剧重演。
Sabawan po natin siya ng konti. Ito lang po ang ating gagawin.
Everybody stay far from me. I don't wanna see you again.
Ito guys, ang ating gagawin guys. Hihiwa lang tayo sibuyas, kamatis. Eh kung ano lang po yung
Fighting rain and thunder pouring down.